Alden?
Tingnan mo, ang pangit ko na tuloy.
Dati ka bang maganda?
Before.
Aasan ba si Alden?
Ayan na.
Maalala mo pa rin ako.
Ito.
Hinahanap-hanap Pag-ibig mo.
Ano to?
At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka.
Bilisan natin to.
Sa araw ng Pasko.
Alden!
I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Alden, ano na nangyari sa'yo? Inantay kita kahapon, di ka naman dumating.
Sorry, sorry. Busy ako naghanap ng mga costume kasi ito, ang dami kong nahagilap. And pinifitting ko na rin para sa inyo. Ito.
Patingin nga.
Lola, ito. Ito, Lola, bagay ito sa inyo.
Isukat mo nga.
Puro istad.
Ano raw?
Istad.
Istad.
Akala ko puro isda.
Yuletide carol, tiny tots with their eyes all aglow.
Ano ba naman yan? Michael Jackson naman yung costume mo.
Alden, hindi ba delikado yan?
Di, safe to. Walang tusok.
Walang tusok. Eh, mukha ko nga natusok na. Bibigyan mo pa akong ganyan.
Ah, sige po, wag po ito.
Ang bira itong bata. Yung bagay naman sa amin.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over the field we go.
Wala na bang iba? Ayan yan. Paskong Pasko.
Lola, plain naman yan.
Ano?
Ang plain po masyado.
Ito po, ito po.
Plain eh.
Costume po ni Baste.
Kasya sa'yo, ah.
Ang laki ng sukat ng bata na yan, ha? Anong tawag sa amin dyan? Santa Old.
Ito po. Gusto niyo ba ito, Lola?
Alden, try mo nga yung pink.
Alin dyan?
Yung dress.
Ito?
Yan, oo.
Ah, sandali.
Try mo.
Sige, teka.
Kay Ryzza Mae ata yan.
Pero parang sa ito bagay eh. Pero sige, Kung gusto mong itry ko.
Hindi. Parang nga malaman namin dito eh. Sukat mo na, dali.
Bilisan mo.
Opo.
Bagal mo naman.
Eh, ito?
Baka masira naman yan.
Yan, Alden, yan.
Eh, baka hindi po kasya, sandali.
Kasya yan.
Kay Lola Tinidora to eh.
Kasya yan, balingkinitan ka kaya.
And a partridge in a pear tree. On the third day of
Ay, Lola, parang gusto ko yan.
Parang gusto mo to?
Gusto ko para sa'yo.
Kasya kaya?
Oh, Lola, bagay oh.
Wow,
Ikot ka, Ikot ka.
pwede?
Alden, balakangin ka, ha?
Alden, model ka nga.
Meron pa, meron pa. Ano pa ba? Ito, to. May mga donut.
Ay! Try mo rin yan, try mo rin yan. Dali.
Eh, baka masira. Sandali, sandali.
Hindi yan, kaya yan.
Tatry ko to pero susuot mo pag sa contest, ha?
Oo, isusuot ko. Oo.
Yung mga donut, ha?
Basta mauna ka muna. Dali, tignan natin para malaman kung bagay.
Sige, sige, sandali.
Ay, papaalala ko ha. Caroling, yung kasalihan natin, hindi modeling ha. Sabi,
Ganda!
Ayan, ayan, oh.
Ang ganda.
Ba, saktong-sakto yung mga donut. Oh.
Ano, Alden, pinagtatawa na ka ni Yaya!
Hindi, cute po kasi. Cute po siya.
Susuot mo to, ha?
Di maganda.
Ay, di nyo type, Lola?
Hindi po maganda.
Sa itsura namin, susuot pa namin yan.
Sayang naman po yung mga donut.
Yan mo na yung mga donut na yan.
Lola Tinidora, parang bagay talaga to sa inyo. It has your name written all over it, Lola.
O ayan, sige, ikaw nakaisip, di ikaw magsuot. Pangit-pangit.
Written on it ka pa.
Lola, kayo, ano po bang peg nyo? Ano po bang gusto nyo? Ito, ang dami pa po. Meron pa pong pamboxing.
Kailangan yung outrageous.
Ito po, outrageous. Nakatopless po kayo dapat pag sinuot nyo to.
Yan, gusto ko yan.
Lola nga, Lola.
Lola po.
Ako, okay ako nakatopless.
Lola, ito po, Lola. Ayan, Lola.
Yan, Lola, kumikinang.
Huwag naman yan para kami sasali sa stage show naman yan.
Kita po yung cleavage.
Ayaw ko niya.
Ayaw nyo po. Ay, Lola, ano pong gusto nyo? Ito, pambumbero. Oh, pambumbero na lang.
Hindi pwede yung mga kita-kita yung mga ganon. Dapat yung tagulang.
Tago po. Pasundalo, ito po, ito. Tagong-tago na po yan. Walang lalabas dyan. Kamay nyo lang po.
Alden, Alden.
Tsaka, Po, Lola.
Caroling yung sasalihan natin.
Hindi gera.
Oh, Lola, natataranta na po kasi ako. Hindi ko na alam gagawin ko eh.
Ayan sila, sir, oh.
Ito, marami pa po dito. Kung gusto nyo, meron pa pong pambalay. Ayan, pambalay po.
Ang liit niya kay Ryzza Mae yan.
O kung gusto nyo po talaga ng outrageous, Lola, maghubad na lang kayo. Ito na lang po, itakip nyo.
Chinelas!
Lola, ayan.
Itatakip nyo lang po sa katawan nyo ganyan, tapos nakalabas yung mga paa nyo ganun. Ganun.
Alden, sasapakin kita.
Kung ipalo ko kaya sa'yo yan.
Sorry po, Lola. Sorry po.
Hindi, yung napanood natin sa ano.
Ano po yun, Lola?
Pelikula yung ano, yung nag-ilaw-ilaw yung mga damit. Yung may
Ay, yung parang may sumasabog pa po.
Wag namang sumasabog. Yung may Christmas lights na ano.
Christmas.
Huwag yung baka makuryente tayo doon.
Oo nga po, delikado yun.
Ito po, may LED po ito. Ito po. Pwede na po ba ito? Pag nailawan po, mukhang LED. Sukat ko po para sa inyo, Lola.
Eh, lahat kasya sa'yo. Ikaw na lang magsuot lahat. Basta maghanap ka ng maganda yung babagay, dali mo na lang lahat yan para makapamili kami.
Opo, ito po, bagay po ito sa inyo.
Maganda yan.
O Lola mo kami LED oh.
Ganda!
Ganda yan.
Gusto niyo ba yan, Lola?
Yan, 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 yan. Okay, okay, okay yan. Ayaw namin yan, Alden.
Ayaw nyo na naman po.
Kala ko okay.
Bagay sa'yo eh.
Lola, ito po talaga. Ewan ko na lang kung hindi nyo pa gustuhin to. Winner, winner na winner po kayo dito pag ito ginamit nyo. Opo, wala talagang damit po ito. Ito lang ang takip.
Ay, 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 ay.
Ito po. Kahit ano. Kahit saan. Ayan po, oh. Takip na takip po kayo dyan.
Mukha namang pusit at sa labay. Ano ba yun? Jellyfish.
Ginawa mo kaming dikya.
Jellyfish yan eh.
Makati yan, Makati!
Ayan, Lola.
Hindi mo man lang kami dinaan sa sirena man lang.
Baba lang po ang kita. Walang muka, kaya walang kahihiyan.
Alden, ang cute mo dyan. Huwag ka na alis dyan, ah. Cute ka dyan.
Ito naman, lahat cute, lahat cute. Wala na tayo maisip.
Ito naman, kahit ano suot ng tao, cute pa rin.
Cute ba? Po?
Basta maghanap ka. Tapos dali mo lahat dito.
O sige po, ay...
Yung magandang damit na simple, ba't may mga umiilaw-ilaw, may side mirror, may wiper, mga ganon.
Opo.
Ang bait-bait nga ni.
<laughs> Kausapin ko po si Colleen.
Ang tiyaga nga nitong si Alden, ang bait-bait sa inyo eh. Baka mamaya naman yung number nyo eh, palpak naman.
Ay, nako.
Ah, hindi.
<laughs> Speaking of number, ay nako, magugulat kayo.
Hindi. Oo.
Kaya nga nagwawala yung may-ari dahil sa number namin eh.
Opo.
Hindi ba magkakaganyan yan? Ang ganda ng prepare namin. First time na makikita sa Pilipinas yan. Maganda.
Pang ano, itong pang international talaga.
International talaga yan.
World class talaga yung papano natin.
World class yan.
Yaya, ito bagay sa akin.
Ay. Ang cute.
Ayan na naman kayo. Puro ka-cute eh.
Oy, Alden, na-miss ko yan. Alam mo, bukas sasuotin ko yan. Magsasuot ako ng ganyan.
Na-miss mong magganito? Eh ako, ikaw na-miss ko eh.
Oh!
Will be loving you till we're 70.
Dahil na.
And baby, my heart could still fall as hard at 23.
Uy, pero Alden, thank you talaga. Alam mo, A for effort ka talaga. Salamat kasi, ayun, tinutulungan mo kami ni Lola.
Siyempre, ikaw pa ba? Kayo pa ba? Kahit ano, gagawin ko. Kahit saan ako maghanap ng costume.
Talaga ba?
Para makatulong. Oo naman. Ang lahat gagawin ko para sa'yo.
Happy.
Treat you right, be with you day and night.
Sagutin mo lang ako, aking sintay, walang humpay na ligaya. At asahang ibigin ka.
Wow.
Oo, ay, Ayan ka na naman.
Wow.
Oh, tama na.
Oh.
The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you never.
Uy, suot mo naman to bukas. Gusto ko makita suot mo to bukas.
Yan lang?
Oo.
Ay, sige. Gusto mo ba? Pilitin mo muna ako.
Please.
Sige na nga. Sige, susuot ko na yan bukas.
Agad?
Bilis naman mapilit nito.
Madali naman po akong kausap eh.
Ganda to, bagay to sa'yo. Pink.
Pero gusto ko mag-apron din. Pwedeng ipapatong ko yung apron.
Oo.
Tapos ikaw din, mag-apron ka din ah. Apron lang.
Apron lang. Gusto mo ba?
Bago mo masuot yun, ibabalot kita ng dahon ng saging.
Lolo, grabe po. Biro lang po.
Eh, mga lola, ano po bang kakantahin nyo?
Oy, sayaw pa lang yung na-rehearse.
Yung mga songs.
Isip ko yung kanta ni nga,
Marami kami siyempre. Mayaman kami dati, pang mayaman.
Yung ano, yung How the rumors get started, started by the jealous people and yung mga ganon.
Pamasko ba yun?
<laughs> Po yun.
Wala, ano po ba yun?
Yung mga ano, yung mga pamasko.
Kasi nga, masaya.
Yung masaya, oh, the body, but it got blah, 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 mga ganon.
Klaro, ganyan, lyrics.
Black is black.
Yan.
I want my baby back.
Yan, mga maganda yan. On the band, body bullet, on the band, body good.
Ay, pero siguro po, opo, siguro po kahit anong kantahin niyo po, sigurado po ako Team Zobel, Leala mananalo.
Ganon.
Zobel Eala mananalo.
Sweet for my sweet, sugar for my heart.
Yeah.
Ba't di mo pa kantahin yung My Way?
<laughs>
Mas maganda yung Born Free. Total, panganganak yung araw na yan. Nako. Alam mo, pati pala itong mga Rogelio-Rogelio mo, kasali natin, ha? Kaya ihanap mo na rin sila ng costume, ha? Yung mga Rogelio-Rogelio, kasama sa contest yan. At maganda siguro magsugod bahay na muna tayo.
Boxing.
Mas maganda ba yon?
O, mas maganda.
O, sige. Wala eh, ano na rin sila eh, dugyot na rin.
Ito po, may costume sila dito. Ito. Pamboxing po.
Ay, Rogelio.
Baka type po nila.
Rogelio, samahan mo ako. May aalis tayo. May aasikasuhin pa kaming iba pang kakailanganin natin. Ano?
Tara.